Nay, Nay, ano nangyari sa inyo, Nay?
Nak, anong gusto mong bilhin? May gusto kang bilhin, sahod ko ngayon. Dagdagan mo na lang ito, ma.
Ay, naglinis ako, isa, ay, dalawa na lang po. Dat yung isa pa.
Yan lang?
Uy, okay na to sa akin, sapat na to.
Ah, sige, sige, sige na.
Ano, kayo lang? Oo naman ako. Ma, ako ma, pag ano, pag-uwi mo ah. Bigyan mo lang ako.
Sige nak, mamaya bibigyan kita. Pera lang sa'yo ah. Ikaw, di ba, Cutix, mamaya nak ah. Sige, alis na ako.
Sige ma, salamat ma.
Salamat, ma.
Uy, pre, sakto nandito ka.
Walang ginagawa eh.
Tara, jamming tayo mamaya.
Oh, ano mayroon?
Wala, bigay lang ng nanay ko yung pera.
Sakto, wala akong ginagawa rin ngayon eh.
Ano, mamaya.
Saan galing pera, yung pera mo?
Sa nanay ko nga.
Ano?
Oo, binig- bibigyan ako kasi sahod niya mamaya eh. Ano, tara.
Tara na, sige.
Tara. Buti, wala naman ni mama.
Sa inyo na lang, pagod na yun si Mama.
Ah, tagal.
Nakakapagod. Hello mga anak, kamusta na kayo? Nandito na ako.
Hindi ko na, Ma. Kumusta na?
Una ka.
Ah, kumusta? Nakabili mo yung pinakabili ko?
Ito na na ako. Oh, gusto mo ba yan? Ito na na ako. Nagustuhan mo ba yung kulay?
Opo, Ma, thank you.
Ma, paano naman yung sa akin?
Siyempre, nak, hindi ko nakakalimutan. Ito, oh.
Ma, salamat ah. May pera naman ako. Sige ma, salamat.
Sige na, sige na, sige na.
O pre, bili lang ako.
Oh.
Diyan ka lang ah.
Oh, sige pare, hintayin kita dito ha.
O, sige ah. O, tambahin natin ah.
Bilisan mo lang ha. Oh, sige, sige. Tagal man ni pare. Tagal naman no. Uhong-uhong na ako eh.
Oh!
Oh, sino pala? Kaya pa ako nag-antay dito sa'yo eh. Kala ko.
Eh, ano tagal na ako, tinimpla ko agad. Oo, oh, ano, game na?
Ah, ano ba? Oh, sige, sige na.
Okay. Oh.
Oo, no, uhong na ako kanina pa eh.
Oh. Go muna.
Oh, sige. Tayo na, una no. Unang tagay ko pa pre ha.
Sige. Yun oh.
Ah.
Oh, ba't mukhang lasing ka. Lagot ka kay Mama.
Ano ba sa mama?
Oh, katutulog lang ni Mama.
Patake ka nito eh. Tulog muna ako ha.
Bilisan mo pag nagising si Mama, lagot ka dyan.
Oo.
Oh, nandyan pala kayong dalawa. Alis na ako. Papasok na ako, ah. Ingat kayo dito.
Oh, sige ma, ingat. Oo ma.
Sige, Ma, ingat.
Ingat.
Uy, oh, mukhang may dala kaya tayo ngayon ah.
Siyempre, ano pa ba hinihintay natin dyan?
Tagayin na natin.
Tara, hala.
Tama-tama. Oh, wow na rin ako eh.
Oh, sige, game na.
Ano pre? Wala.
Lasing na nga ako, pre.
Eh, tama na daw, no?
Oh, nakailang bote na tayo.
Tama na, no?
Okay na ito siguro.
Oo.
Oh, hindi makauwi, baka mamaya.
Sige, uwi tayo. Hmm, tara. Uwi tayo.
Pare, pare.
Hmm, uwi tayo.
Oh, mga anak, alis na ako ah.
Ay, sige ma, ingat ma.
Hello po?
Hello po, ma'am. Ako nga po pala si Robert from H R. May bad news po ako sa inyo. Kasama po kayo sa listahan na matatanggal.
Oh, bakit po sir? Ginagawa ko naman yung trabaho ko ah. Anong mali?
Pasensya na po, ma'am. Trabaho lang po eh.
Oh, nalipid pala kayo mga anak.
Oh, aga mo umuwi ma.
Half day lang kami.
Update ka lang ma.
Oo.
Sige ma, pahinga ka na.
Oh, nak, nandyan ka pala. Si kuya mo, nasaan?
Hindi ko alam na umalis siya.
Sige, nak, alis muna ako ah.
Sige po, maingat.
Ano kayang gagawin ko? Wala na akong trabaho. Paano na lang yung mga anak ko? Oh, parang magandang kitaan din to ah. Uy, maganda rin ba kitaan dyan?
Oo, te. Minsan malakas pag maraming kalakal, pero pag wala po, mahina po.
Ah, sige, pwede na yan. May pagkakitaan lang. Pwede sumama sa'yo?
Pwede naman po, te. Yan, te, oh, gamitin mo yan sa ako niyan, te.
Ito.
Oo, yan, paglagyan mo. Ito, te, mga kukunin natin. Mga ganyan.
Pwede rin po?
Pwede yan.
Eh, pre, may good news ako sa'yo.
O, pre, ano sa? O, ano naman yung pare?
Sahod ng nanay ko mamaya.
Oh, sahod din naman.
Bala ko sana mag-boom tayo bukas. Ano?
Sige ba, ano problema?
Ano?
Oh, sige, buwas.
Diba? Bukas ha. Kita tayo sa tambayan ha.
Oh, sige, buwas. Okay, sige, buwas kita buwas.
Sige. Sige, sige.
Mga anak, papasok muna ako ah.
Sige, maingat.
Ma, paano ako? Tingnan ko pera.
Ito na ko. Bigyan mo yung kapatid mo ah.
Okay ma, sige ma, ako bahala dyan.
Sana ba yun? Tagal naman ni pare. Papa kami din eh.
Oh, pre!
Oh, pare.
Hindi mo na ako dito.
Eh, kayo, eh, sabi mo kasi, kita tayo, di ba? Oh, dito.
Oh, ito, ito, ito.
Ito,
Ito muna bumili. Bantay kita dito ha.
oh, sige, diyan ka lang, hintayin mo ko dyan. Sige, ako bahala.
Oo, sige, sige. Sige.
Uber, nag-umpisa ka na pala.
Oo na, sakto na. Damputin mo na to na. Ilagay mo na to dyan sa plastic.
Sige, madami to. Ay, makadami to ng benta ngayon.
Ano?
Nay, anong nangyari sa'yo, Nay?
Hindi, nahihilo lang siguro ako.
Pahinga ka muna, Nay. Sige, Nay, tayo ka muna. Pahinga ka muna, Nay.
Sige na. Nahihilo talaga ako.
Nay, Nay, anong nangyari sa inyo, Nay? Nay, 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 gising, gising, Nay. Anong nangyari sa inyo, Nay? Nay! Nay! Teka lang, Nay, magantay ka lang dyan, Nay. Tatawagin ko ang mga anak mo, Nay. Teka lang, Nay, ah.
Tagal ah. Init oh. Tagal ni pare. Oh, ba't wala kang dalang alak?
Pre, kaya hindi ko nakabili ng alak kasi parang nakita ko ito nanay mo doon. Naku, mayaman talaga ito rin Ronald. Pambili tayo ng, ng alak. Parang parang pare ng Ronald. Wala niya ang ginagawa niya. Oh, At talaga may trabaho siya.
Tinapon pa ako.
Bili nga ng alak.
Ah, ganun ba pre? Sige pre, salamat.
Pre, hindi ko kayang bilhin yung pera mo. Kasi nakakonsensya ako sa nanay mo.
Ah, ganun ba pre? Sige pre, salamat.
Ito pare, oh, ito na pera mo. Uwi na ako.
Sige pre.
Oh.
Ingat.
Pre,
Oo.
Te, te, te.
Ma?
Yung nanay niyo po, naimatay.
Saan?
Doon po, tara po, tingin po kayo.
Tara, tara, dali!
Po, te, tara. Ito po siya, dito po siya.
Ma? Ma, ba't di mo naman sa amin sinabi na ganun yung trabaho mo? Sobrang init nun. Kinakaya mo yun, may maibigay ka lang sa amin.
Saka tinago mo din sa amin man nung nangangalakal ka. Tanggal ka na pala sa trabaho.
Dapat sinabi mo sa amin para matulungan ka namin. Hindi mo sinarili. Magpagaling ka, ma. Namiss ka na namin. Wala nang makulit na mama namin. Miss you, ma.
Lead me where my trust is without borders. Let me walk upon.